Tinanong niya ang may likha, kaming apat na paa ginawa. Minsan ang tawag ay fur baby sa bahay nagkakalat. At ang aso niyang pinili, kung saan saan umiihi. Kaya pagpasok mo ng bahay, pati tubol kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas, pagmamahal sa aso malakas. Piliin mo, yakapin mo, was pambili ng bigas, pero may chimkin bukas.